For sale, oh. <laughs> Morning, mga kabags. Dinalaw ko lang yung ano ko dito. Tanim ko. Taas na yung lunggan ko, mga kabags, oh. Tingnan ko dito yung mulberry. Wala nang bunga, mga kabags. Good morning. Nagkalat yung mga basura dito, oh. Mga gulong. Yan, oh. Sus. Na yung bunga ng kabugaw, oh. Yan, oh. Yan, oh. Dito sa ilalim. Dami bunga. Ang daming bunga, mga kabags. Mga gulong. <clears throat> Oh, itong ano. Oh, may cobra. Ito kailangan ko. Ito yung kailangan ko para sa CR. Hello, mga kabags, ha. May nakita kasi ko dito, mga kabags, ano, yung CR ko kasi, ano, problema na yung ano eh. Kunin natin to. Kasi ayaw makuha.
Ayaw makuha mga kabags. Ito lang naman kailangan ko. Floater niya. Sana maganda rin to. Yun oh. Tanggal oh. Yun mga kabags. Yung CR ko kasi mga kabags, kahit nakasarado yung flush, may leak. Ayun, may nakita tayong ano doon. Basag na ano, kinuha ko yung ano niya, oh, assembly. Uwi na tayo mga kabags. Bye bye.
Ito na mga kabags. So nagpalit ako ng bagong ano nito. Kasi ayaw mag-thread. So pinutulan ko to. Mamaya i-upload ko yung kadugtong. So nagpalit tayo ng bagong hose papunta dito. So wala na siyang tagas. Tapos yung assembly na nakita ko doon kanina. So yan, okay na siya. Ito pinalitan ko rin to kasi nabasag to. Ito sa ilalim. Itong ano, itong nag-open na to. Nabasag yung pinakasabitan nyo dito. Tapos ito yung main sira talaga. Ito yung pinakasingaw to dito mga kabags. Kaya kahit nakalutang na to, nag-stopper na siya. Tuloy-tuloy pa rin yung akyat ng tubig pupunta dito hanggang sa umapaw dito. So ngayon okay na siya, ayan o.
So kanina pa yan, mag-isang oras na, hanggang dito lang talaga, ibig sabihin walang leak. Okay na yung gasket niya doon. So ito yung napulot ko doon kanina. So bali binaklas ko to lahat mga kabags yan para mapalitan ko to. Ito. So nangyari, dalawa talagang pinalitan ko. So yung dalawang yung kinuha ko doon kanina ay sa basag doon sa basurahan. Nagamit ko talaga. Yan, okay na siya mga kabags. Oh. Wala nang leak, nilagari ko to. Kasi ayaw matanggal to kanina. Binutasan ko dito. Nag-init ako ng bakal para pang kontra ko bago ko ginamitan ng katala. So okay na siya. Kaantay naman tayo ng ilang taon to bago kakalawangin. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo. God bless.